Hi! Ako nga po pala si Ella, isang college student na nakatanggap ng scholarship sa isang unibersidad sa Maynila. Ako'y lumuwas ng probinsya, umaasang ang buhay sa syudad ay puno ng oportunidad at pag-asa. Sa katunayan, medyo nabahala ako sa mga plano ko sa hinaharap, ngunit wala akong magawa kundi magpatuloy sa aking mga pangarap. Matapos ang ilang linggong paghahanap, natagpuan ko ang isang maliit na apartment sa isang lumang gusali sa may Calle del Rosario. Sa unang tingin, mukhang ordinaryo lang ang lugar, isang tatlong palapag na estruktura. Ang mga dingding nito ay luma na at ang bintana ay may mga punit na kurtina. Ang renta ay mura at tila walang iba pang nangungupahan, kaya't hindi ko na naisip nagdalawang isip pa. Dahil sa bigat ng bag ko, ay hindi ko namalayan na yung apartment na kinuha ko ay di pasok sa taste ko. Pero dahil sa murang presyo nito, ay wala na akong nagawa at napilitan ng kunin at lipatan ito. Nung unang gabi ko sa apartment, pinilit kong makatulog sa kabila ng kakulangan ng komportableng kama at mainit na buga ng hangin galing sa bintana. Naririnig ko ang mga tunog mula sa labas, mga huni ng mga ibon sa hating gabi, at ang paggalaw ng mga dahon. Nang magising ako kinabukasan, naramdaman kong parang may humahawak sa akin. Pakiramdam ko di ako nag-iisa. Sa halip na maghanap ng dahilan para umalis, nagpatuloy ako sa aking mga gawain. Isa sa mga hindi ko maipaliwanag na pakiramdam ay ang pagdama ng isang presensya na makatindig balahibo, parang isang hindi nakikita ngunit tila nagmamasid sa akin mula sa dilim. Habang lumilipas ang mga araw, nagsimulang mapansin ko ang mga kakaibang pangyayari. May mga oras na naririnig kong parang may naglalakad sa itaas ng aking apartment, kahit na alam kong wala pang nangungupahan doon. Minsan, ang mga ilaw ay biglang bubukas at mamamatay kahit na hindi ko ito hinahawakan. Isang gabi, habang ako'y abala sa pag-aaral, may narinig akong tunog mula sa likuran ko. Nang lumingon ako, biglang nagsiliparan ang mga papeles na nasa lamesa ko. Pakiramdam ko na parang may malakas na hangin na dumaan, ngunit walang pinto o bintana na bukas dito. Tila ba ako'y tinitingnan ng isang hindi maipaliwanag na elemento? Kinabukasan sa aking pag-usisa, napag-alaman ko, mula sa isang matandang tindera, sa tabi ng kalye na ang apartment na aking tinutuluyan ay may madilim na kasaysayan. May mga ulat daw ng mga nawawalang tao at mga nakakatakot na pangyayari na naugnay sa gusali. Sinabi niya na dati itong tinirhan ng isang pamilya na naglaho ng mga parang bula. Sabi niya, maaaring ang mga espiritu ng mga namatay ay naglalagi sa lugar na iyon.
Bagaman ako'y may pagkabahala, ako'y nagpatuloy pa rin sa pag-aaral sa kabila ng takot na nararamdaman ko. Isang gabi, nang umuwi ako mula sa paaralan, napansin kong iba ang pakiramdam sa tinutuluyan kong apartment. Ang malamig na hangin ay dumadampi sa init ng aking katawan. Ang mga ilaw ay tila nag-iba-iba ang mga kulay at ang mga anino ay nagiging mas madilim. Nakaramdam ako na ako'y tinitingnan ng isang elemento mula sa dilim. Ang mga tunog ng mga hakbang mula sa itaas ay tila mas lumalakas. Hindi ko na kayang tiisin ang takot, kaya't nagdesisyon akong umakyat sa itaas na bahagi ng apartment. Nang buksan ko ang pinto, bigla akong nakaramdam ng takot. At tila ba ang mga hagdang bato ay nagiging mas madilim habang ako'y umaakyat. Nang makarating ako sa itaas, natagpuan kong walang tao, ngunit hindi naaalis sa pakiramdam ko na parang may kasama akong umaaligid sa akin. Sa pag-usisa ko nakita ko ang isang lumang salamin at naantig ako rito. Kaya naman kinuha ko ito at itinapat sa aking mukha. Habang ako'y nakatingin rito, bigla akong nagulat sa nakita ko. Ang aking mukha ay napapalibutan ng madilim na mga anino na tila nagmumula sa loob ng salamin. Isang gabi, habang ako'y nag-aaral, biglang namatay ang lahat ng ilaw. Sinubukan kong maghanap ng flashlight, at sa aking paghahanap, nakarinig ako ng yapak na na tila ba ipapalapit ng papalapit sa akin, at may naririnig akong mga boses na bumubulong ng mga salitang di ko lubos na maunawaan. Sa pag-aalala ko, bigla akong napalingon at natagpuan kong ang pinto ng apartment ay nakabukas at may mga malabong anino na naglalakad papasok. Sila'y tila mga bulto ng anino, walang mukha, ngunit naglalaman ng galit at pangungulila. Nang mga oras na iyon, wala na akong magawa, kundi ang tumakbo palabas ng aking apartment. At mabilis akong umalis sa lugar, hindi na muling bumalik sa takot na biktimahin nila ako.